Mapagpalang hapon po sa ating lahat, and Pastor Jens is back at welcome back again to our Daily Verse Vlog. At salamat po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood po sa ating mga ina-upload po na mga vlog. At ngayon, ang pag-usapan naman natin ngayon ay marami kasi akong nakikita, napapanood na din at naipopost po ng ibang mga Kristiyano na sinasabi po nila na okay lang po daw na tumugtog ang isang member ng worship team sa mga worldly song, or pwede daw din kumanta ang mga member ng mga worship team na mga makabundong awitan. At yun pong ating tatalakayin ngayon. Marami na din po nagblablag, yung mga malalaking channel po na sinasabi nila, okay lang nang tumugtog. It's all about our heart. Tinitignan daw ng Diyos yung puso natin. So, sa aking vlog ngayon, lalaliman sa kanila napakalalim, pero sa akin, bibigyan natin na napaka mababaw lang na kahulugan kung pwede nga bang tumugtog o hindi. May tatlong point lang po akong ituturo ngayon para makita natin kung pwede nga ba o hindi ang tumugtog sa mundong ito. So number one na point ko, kung sinasabi nila na yung puso is all about our heart para tumugtog sa mundo is okay lang. As long yung puso natin ay nakay Lord pa rin. Mali po yun. Kasi naniniwala po ako na sa 1 Corinthians chapter 10:31, na sabi niya, whatever you do, sabi niya, do it for the glory of the Lord. So kung ginagawa mo yon na para mai-glory or mapurihan ng ating Diyos na buhay, do it, aramidem. Ti Ilocano na aramidem kasi ang ginagawa mo para mapapurihan ng Diyos. Gawin mo lang po yun, kapatid. As long na sinasabi mo na napapapurihan mo ang Diyos. Pero kung hindi mo napapapurihan na tumutugtog ka po sa labas, no, huwag mo na pong gawin. Dahil we are created to glorify our living God. We are created, God just give us a talent upang sa ganon, mapupurihan lang po ang Diyos. No, yun po yung aking point number one. Pangalawa po, mga kapatid, na point ko po dito, ang sabi niya dito sa Santiago chapter 4 verse 4, kaaway ka ng Diyos kapag gumagawa ka ng makamundo. So ibig sabihin, kung gumagawa, tutugtog ka ng mga makamundong awitan, aawit ka ng makamundong awitan, ibig sabihin, kaaway mo ang Diyos. Santiago chapter 4 verse 4, ang sabi niya doon, mga taksil. Ang tindi nga yung sabi niya po dito, mga taksil, hindi ba ninyo alam na kapag nakipagkaibigan kayo sa sanlibutan, ay kinakaaway ninyo naman ng Diyos?
Oh, ibig sabihin, kung tumutugtog ka po ng makamundo, alangan naman po yung tinutugtog para sa Diyos. Dahil yun po yung word na worldly song. Worldly guitar. <coughs> Kung guitar yung ginagawa mo, kapatid. Ang sabi niya, ang sino mang nagnanais na maging kaibigan ng mundo ay kaaway ng Diyos. Maliwanag na po yung verse na to na alangan naman po yung kinakanta mo ay para sa mundo. Pastor, yung lyrics naman niya ay maganda. Pastor, yung lyrics naman niya ay nakaayon naman sa sitwasyon ko ngayon. Kapatid, no, that is only a worldly song. The word worldly song, worldly, basta worldly po, kaaway na po ng liwanag dito. Lahat po ng gawain na makamundo ay kaaway na din ng Diyos kapag nakiayon ka. Yung una, kung mag-glorify mo si Lord, do it. Pangalawa, kung <clears throat> tumugtog ka daw ng makamundo, ang sabi niya doon, kaaway mo ang Diyos. Pangatlo, para hindi po tayo magtagal, babawan lang po natin. Ang sabi niya po dito, Romans 12 verse 12, wala kang ibang gagawin dapat. Malugod at kalugod-lugod lang ang gagawin natin dito if you are musician. Kaya yung mga nagblog po na pwede daw, kapatid, ang liwanag na naman po yung sabi sa Romans 12 verse 2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Ibig sabihin, kung tumugtog ka na makamundo, nakiayon ka na. Ano pa yung sabi niya? Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip. No, pag sinasabi po natin kasi, nakukontaminated na po their next generation ngayon ang mga ginagawa po ng mga vloggers na malalaki. No? It's all about Bible verse. Ang sabi niya pa dito, unawahin ninyo ang kanyang kalooban. Hindi kalooban ng Diyos yung tumugtog po ng makamundo. Hindi din kalooban ng Diyos na manood ka ng mga concert because that concert na makamundo ay makamundo po. Hindi po nag-glorify ang Diyos dan. Ang sabi niya, sa ganon, magagawa ninyong ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Hindi po ako naniniwala yung pagkanta na natin ng worldly song, pagtugtog natin ng worldly song, ay kalugod-lugod yan sa harapan ng Diyos. So ganito na lang mga kapatid, sa mga malalaking vlogger, yung mga malalaki yung mga channel po nila, bigyan niyo po kami ng mga batang 90s, kasi 90s din po ako, 80s din po ako. No, bigyan niyo din po kami ng verse na nagsasabi na pwede pong paghaluin ang madilim at ang puti. Or bigyan niyo kami ng verse na nagsasabi na pwede tayong tumugtog or pwede tayong umawit, pwede tayong sumayaw ng makamundong sayaw at awitan at tugtugan. At kung meron kayong maipapakita na verse, tatahimik din mo kami na mga nagsasabing Hindi pwedeng paghahuluin ang makamundong gawain sa gawain na para malugod ang ating Diyos na buhay. So, ganun na lang po sa akin. To glorify God, number one point. Pangalawa, magiging kaaway mo ang Diyos kapag nakiayon ka sa mundo. At pangatlo, dawa sa lahat ng mga ginagawa po natin, kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. So, yun lang. God bless and see you next verse. Nawa po, meron tayong natutuhan. Type amen and share and follow our page and tag nyo po yung mga member po ng worship team nyo. Baka may mga worship team nyo pa kayo nagpapagamit sa mga banda. Baka meron kang mga worship team pa umaawit sa mga video okay. Ang dami po naman na mga makalangitan, mga awitan, maka worship na para kay Lord na pwede natin tugtugin at awitan. So yun lang po. God bless and see you next verse.